Oh, Wanda, ang ganda ng paligid. Kasing ganda mo. Hindi ako nagbibiro. Ikaw ang pinakamagandang babae sa buong mundo.
Oo na nga, bolero. Si Alberto iyon ah. Sabi niya may emergency meeting sila sa opisina. Humanda siya sa akin. Makikita niya. Hoy, Roberto, manloloko. Anong ibig sabihin nito?
Julia, anong ginagawa mo dito?
Sino siya, babe? Ako lang naman ang asawa niya, babe. At ikaw, lalaki, huwag ka nang uuwi sa bahay. Magsama na kayo ng babae mo.
Julia, huwag. Mahal kita asawa ko. Hindi na mauulit. Mahal, patawarin mo ako. Bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon.
Pag-iisipan ko.